What's up, mga koys? So mao ni ang mga kaganapan, no. Padulong ko og on board ani, mga koys. Padulong ko mo sampa sa barko na akong sakyan, mga koys. So dala pa nako ang gipadala na coffee machine ani na time, mga koys. So mao ni akong sakyan, mga koys. Ako ra gyud isa ni, no, na Prado. Prado na ako ra gyud gisunduan ang mga koys. Ako ra gyud isang nagsakay ng sakyanan na, so special kayo, di ba? So mao ni akong hotel, mga koys. Diri ko nagstay for 4 days waiting for Aramco ID kay mao may kailangan gyud bago mo sampa, no. Kailangan gyud na kay Aramco ID kay kung wala ka na, di man ka makasampa. So mao ni iyang lobby diri sa hotel, mga koys. So gikuha nako ang isa ka bag. So mao ni siya. Tapos na ko nalimtan na kalo nako. So mao ni ang kaganapan, no, padulong nako kuan mo ni nagsakay na dai ko ni sa sulod sa sakyanan, mga guys. Padulong na ko mosampa sa barko ana. So ako ra gyud isa ani na time. Grabe ka special na ko ani, mga guys, no, kay ako ra gyud isa ba, walay laing gisundo kundi ako ra jud. So mao ni siya, mga 3 hours pud gikan sa hotel padulong sa puerto or port. 3 hours, 3 hours pud mo natulog ra ko dira, mga koys. So kana nga time padulong na tiglamig, medyo tugnaw na ang panahon na time, mga koys, no. So mao ni video video ko dira kay kanang para na po tay remembrance ba na nakasakay ta ni nani nakanindot na sakyan na, no. So pag abot diri na nako diri sa kuan, mga koys, sa Kurubot mo ni akong gisakyan padulong na pod dito sa akong barko, no, na akong sampahan. Mo ni ang pangalan niya is Krubot. So pag katao-tao dira, mga koys, ako maong nagvideo-video ko dira para na ako remembrance ug makita ninyo ako ang gibidyo, no. So mao ni siya ang sulod, daghan kay mga bangko kay Krubot man, pasayroan ba, pasayroan siya, mga koys. So bago mo sampa diri gid mo sakay ang mga crew, mga koys, padulong mo sampa sa barko, no, kay ihatod man ka sa sampaan sa barko, mga koys. So mao ni siya, mao ni CR niya, mga koys. Nangihi day ko da kay kahion naman kay ko mo nang nangihi ko da, mga koys. Mo nang sulod silang CR diri. So hinlo pud kayo, no, basta kung hinloa, no. Mao na siya akong gi-lock, mo na iyang lock niya. Tapos human ako pangihi ana, mga koys, ako lang gi-forward kay para di mas makita ninyo ba na delikado na. So mao ni siya, madto na ko, gawas na ko dira.
So yun, so murag na bored man ko sa sulod mo ni nigawas ako diri, nagpahangin-hangin ko. Mo na padulong na day molarga mo ang gisakyan na ni natay, mga kuys, na crew boat, padulong na molarga sa kuan. <coughs> Mo na nilarga na. So nakakita ko diri supply na barko, mga kuys, dako kay, no? So mo na naga-supply sa among barko, mga kuys, nagahatod og mga materyales padulong sa among barko. So yun <clears throat> mo na, mga kuys, nagbiyahe na day mi ani na time, padulong na mi. Mga nasa 6 hours pud akong biyahe ani pa, mga kuys, layo-layo pud, no, padulong sa akong barko na sampaan. 6 hours pud, medyo layo-layo gyud. Mao nang sa 6 hours, mga kuys, natulog ra gyud ko ana kay dili man ingon na direct ka sa barko, daghan man pud sila hapit-hapitan, mga kuys. Mga pila pa ka <coughs> barko ilang hapitan. Dili kay dili lang kay ikaw ang pasahero, daghan man pud pasahero na ihatod sa mga barko na sampaan, mga kuys, no? So akong video ang dagat, mga kuys, kay nindot man kay videohan. So ako nang videohan ang iyang alon sa kilid sa crew boat, no? So kusog gyud ang dagan ani, mga kuys, mga nasa 12 knots gyud ang dagan ani. Kusog gyud ang dagan sa crew boat kay mong gitawag og crew boat kay kusog man ang dagan. So mo na wa koy lingaw, mga kuys, nag picture picture ko din, nag video video ko din kay naka istorya mo ko din na naka kanang kusog ko mag video video ba. Mo na oh, crew boat mo to, crew boat, mga kuys. Pero kini akong gisakyan crew boat ni nanag porma, mga kuys, pero lahi lang og kanang color, lahi lang na company, pero inana og porma og gisakyan karon, mga kuys. Kusog kay na modagan, naghatod mga pasahero. So ayun lang, mga kuys, no? Murag taas na tong video, di lang taman.